Hmm. Diyan bariba-riba dyan Diretso hatok dyan Hindi pa lumalagoy pa ng mabilis dyan <laughs> Paglabangin ng mabilis yan Taglit pa nga rin dyan Ano nga ba ang kapala kay

Sakit. Oh, oh, matamaan mo ako ha. Ah. Oh. Mm. Strike. Mm. kumana na 'yung ating personalized na lore. Tap na nalais. Yan. Malaki nga, malaki nga. You know malaki. Oh. Oh, yan mga idol. unang huli ng ating hindi ko alam anong lure to okay <coughs> ito na mga idol yung ating personalized lure hard coat

nahulog na, Ay, na na nahulog na rad oh okay. ini ng rad uh, what's up, bro okay okay. Okay. Oh. okay okay Effective pala. Kinakagat pala ng tanigi. Kinakagat pala ng tanigi to. Okay. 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 This. Okay. okay, fish on Fish on. Fish on, fish on. Oh. Malaki to, malaki. Malaki to, malaki. Mabigat eh. Ang malaki nga. Oh, oh, malaki nga to. Kumakain na yung ating personalized. Oh, Uy, size, size, ulo ka ulo. ulo aywa <laughs> okay ayo <laughs> ito <laughs> personalize lahat susubukan ang mapatunayan kuno kaya ito Um, Master, paabot kayo yung pantagal natin dyan? Ito? Okay. Ah. Oh. Wala Oh guys. Okay. <coughs> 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 Masuk hmm. <Looks like>, <coughs> <coughs> to. Mm, strike. Strike again. Malaki to. Mm, pangatlong huli ng ating personalized. Malaki to. Oh? Malaki. Oh. Halos ayo. Malaki to. Laki nung ko eh. <laughs> yung kinakadya mo ni Kinakadya mo ni Kap eh oh, Hindi daw, hindi daw makakauli Oo, oh, ito na oh. <laughs> Malaki nga <laughs> Okay, sige baba Pang anim Pang anim na <laughs> oh, pass. Pass. go Again oh, oh, yung yun na <laughs>

Ako niyan, gawin niya, dito. <laughs>